Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mga Good Samaritan, tinulungan ng isang lalaking natrap sa loob ng nasusunog na sasakyan. Bride, sumakay sa bangka para sa kanyang dream wedding entrance. Binatang may Down syndrome sa London, kinilala bilang pinakabatang marathon finisher. Pamilyang bukas ang pinto para sa mga kapitbahay na makikinood sa TV, kinaantigan ng netizens. At kakaibang water sprinkler hack kontra sa tag-init, kinaaliwan online. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, The Dream Wedding. Marami sa atin ang pangarap ang ikasal sa isang malaparaisong isla o beach. Pero ang bride sa istoryang ito, hindi lang basta natupad ang kanyang dream wedding. Dahil sa kanyang grand entrance, nakatayo ito sa isang bangka na siyang umandar papunta sa isang isla na venue ng kanilang kasal. Silipin ang kakaiba ngunit espesyal na bridal entrance na yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Wala nang ang hihilingin pa ang groom at ang bride na ikinasal sa islang ito sa Panglao, Bohol dahil natupad na ang kanilang dream beach wedding. Pero ang kasalang ito hindi lamang espesyal dahil kakaiba rin. Ang bride kasi hindi naglakad papunta sa kanyang groom, kundi sumakay at tumayo sa loob ng isang bangka. Ito ang naging kakaibang paandar sa wedding ni Lai at Jeff Endozo. Ang bride na si Lai sumakay sa isang bangka para sa kanyang grand entrance. Pero hindi lang si Lai ang sumakay sa bangka papunta sa venue ng kasal dahil maging ang mga guests ay sumakay rin dito. Ang kanilang mga bisita sa kasal na sorpresa rin sa unique na pakulong ito. Samantala, mas naging espesyal ang kanilang dream beach wedding dahil ang bride pala mismo ang lumikha ng disenyo ng kanyang wedding gown, gayon din ang suit ng kanyang groom at ng buong entourage. Pangarap daw ng bride na siya ang magdisenyo ng kanyang trahe de boda para sa araw ng kanyang kasal. Halos 17 years naging magkarelasyon si Lai at Jeff bago tuluyang nagpalitan ng kanilang matamis na I do's.
Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, bukas ang pinto. Literal na bukas ang pinto ng pamilyang ito mula Southern Leyte para sa mga kapitbahay nilang nais makinood ng palabas sa telebisyon. Sa kanilang probinsya kasi, tanging sila lang ang mayroong gumaganang TV. Kaya naman labis na kinaantigan ng netizens ang viral na tagpo at ang iba, napabalik tanaw pa. Sama-sama nating panoorin ang viral video sa report ni Millie Borja.
Marahil ang ila'y pamilyar na sa mga kwento, lalo na sa probinsya, na nakikinood lang ang mga tao sa bahay na mayroong gumaganang telebisyon. Kaya naman nostalgic para sa karamihan ang viral video na binahagi ni Von Zabala mula Southern Leyte, kung saan makikitang kasama nilang nanonood ang mga kapitbahay ng kanyang lola. Ayon kay Von, bumibisita raw ang mga ito tuwing tanghali at gabi para makinood dahil sa kanila lang daw ang tanging telebisyon na umaandar sa lugar. Dagdag pa nito, masaya siyang mayroong nakakasama ang kanyang lola sa bahay, lalo na tuwing manonood, dahil may katandaan na rin ito at may mapagtatanungan na tuwing hindi niya naiintindihan ang nangyayari sa palabas. Nandun lamang daw sana siya para magbakasyon nang masaksihan ang mga nakakaantig na tagpo at napabalik tanaw sa kung paanong hindi pa rin nagbabago ang mga nakagawian sa kanilang probinsya. Gaya ni Von, napareminisce din tuloy ang mga netizen. Ang ilan, binalikan kung paano rin nila buksan ang pinto sa mga nais makinood, tanda at patunay ng pagmamalasakit ng mga Pinoy. Marami rin ang nagpasalamat sa pamilya nila Von dahil sa mabuting kaloobang ipinamalas nila sa mga kapitbahay. Ang viral video ni Von umabot na sa halos 200,000 hearts at 1.3 million views. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Para sa istoryang #BeatTheHeat, no aircon, no problem. Sa tindi ng init ng panahon ngayon na umaabot pa sa puntong sinususpindi na ang mga klase, talagang hindi na uubra ang basta pamaypay lang. Kaya naman napawaw na lang ang mga netizen sa kakaibang pakulo ng isang lalaki sa South Cotabato para siguraduhing presko ang hangin sa loob ng kanilang bahay. Sa kanilang bubong kasi may nakalagay na sprinkler system para sa improvised shower effect. Ang pasilip sa hanep na summer hack ni Tatay Melesio, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
No aircon, no problem. Kasi simula pa lang ng panahon ng tag-init dito sa Pilipinas, pero hindi maikakailang sagad sa buto na agad ang init na nararanasan natin. Kaya naman hindi na nag-atubili si Tatay Melesio na humanap ng simple pero kakaibang paraan para maibsan ang matinding init. Mula sa bayan ng Santo Niño sa South Cotabato, tawag pansin ang bahay na ito na bagamat maliit ay naiiba sa mga kapitbahay nito. Sa bubong kasi ng bahay, may nakakabit na tatlong water sprinklers na pinaaandar ng isang pressure water pump mula sa ilalim. Sa tulong nito, ang access nila sa ulan, 24/7 lang naman. Perfect ngayong tag-init. Kaya naman napasana all na lang ang mga netizens sa kakaibang pakulong ito. Paliwanag pa ni Tatay Melesio, iba na raw talaga ang init sa panahon ngayon at nahihirapan na rin siyang magtrabaho sa ilalim ng matinding init dahil na rin sa kanyang hypertension. Katwiran pa nito, hindi na baling mas mapamahal na kaunti ang gastos kaysa naman sa sila'y magkasakit at maospital. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Good Samaritans. Nakatutuwang isipin kung ang isang tao ay hihinto sa kalsada para tulungan ang kapwa niya driver sa oras ng pangangailangan. Pero paano pa kaya kung isang grupo ang iyong maispatan sa daan na nagtutulungan para isalba ang isang lalaking natrap sa loob ng kanyang nasusunog na sasakyan? Ang kahangahangang bayanihan sa Minnesota Highway sa United States, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Pumukaw ng atensyon online ang isang insidente kung saan natrap ang isang lalaki sa kanyang nasusunog na sasakyan sa kahabaan ng Minnesota Highway sa United States. Pero sinong mag-aakalang ang kaligtasan ng iyong buhay ay maiaasa mo pa sa isang estranghero? Dahil mas kapansin-pansin kung paano nagtulungan ang grupo ng mga driver na napadaan sa insidente. Marami ang Good Samaritan na hindi lang huminto, kundi nagtulong-tulong na mailabas ang lalaking kinilala bilang si Sam Arbovich sa nasusunog nitong kotse. Ayon sa reports, bandang 6:30 ng gabi nang mawala ng kontrol ang isang Honda SUV at tumama sa light pole sa gilid ng kalsada bago ito tuluyang lamunin ng apoy. Kwento ni Kadir Tolia, isa sa mga Good Samaritan na nagligtas sa 61 anyos na matanda, patungo raw ito sa kanyang kliyente nang madaanan ng insidente. Nakita raw nila na may malay ito at humihingi ng tulong para siya ay mailabas sa sasakyan. Inalala pa nito kung paano nila sinagupa ang init ng apoy at sinabing isa sa mahirap na bahagi sa pagliligtas sa matanda ay ang nakaharang na guardrail sa pintuan ng sasakyan, kaya naman hindi nila ito mabuksan. At nang dumating na ang isang empleyado mula sa nasabing highway, dito na binasag ang salamin ng sasakyan at sama-sama nilang hinila ang matanda para mailigtas ang buhay nito. Isang magandang balita dahil hindi naman nagtamo ng malalang injury ang lalaking natrap at agad dinala sa ospital para masuri pa ng eksperto. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, kasama ang mga alaga. Naantig ang mga netizen sa mga larawan ng isang babaeng nangangalakal. Hindi kasi ito mag-isa dahil kasama nito ang kanyang mga kinupkop na aso at pusa. Maraming netizens naman ang nagpahayag ng kanilang interes na tulungan ang babae at ang kanyang mga alaga. Ang buong kwento panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Nakuha ang atensyon ng isang netizen nang makita ang babaeng may edad na na nangangalakal ng basura. Bukod kasi sa sipag nito sa pagkayod para lamang may panglamang tiyan, makikitang kasama nito sa pangangalakal ang mga alagang pusa at aso na nasa pushcart. Ang kumuha at uploader ng mga litratong ito ay kinilala bilang si John Albert Sanico at ayon sa kanya, ang mga hayop na kasama ng babae ay stray cats and dogs na kanya nang kinupkop. Madalas daw makikita sa Malate, Maynila si nanay at ang kanyang mga alaga. Pangongolekta raw ng basura ang kanilang ikinabubuhay. Na mga oras na yon ay nag-abot ng tulong si John Albert para sa kanila. Hiling daw ng babae, sana raw ay magkaroon ito ng sidecar para doon mailagay ang kanyang rescued animals. Kaya naman panawagan ni John Albert sa mga makakakita sa kanila, abutan ng mga ito ng tulong. Mula naman ang i-post sa mga larawang ito, maraming netizens na ang nagpahayag ng kanilang interes na tulungan si nanay at ang kanyang mga alaga. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa kwentong Hinangaan Online, Pinoy Wonder Kid. Muli na namang napatunayan ang husay ng isang batang Pinoy pagdating sa math. Isang 10 taong gulang na bata kasi mula Camarines Sur ang sasabak sa Battle of the Gold of the World International Math Olympiad sa China na gaganapin sa susunod na taon. Kilalanin ang math genius na si Kiefer sa trending report ni Rovic Manuel.
Nakatakdang lumaban sa 2025 Battle of the Gold of the World International Math Olympiad ang Philippine Math Prodigy na si Kiefer Maverick Pasion. Ito ay matapos niyang masungkit ang gintong medalya sa nagdaang online Guangdong Hong Kong Macau Greater Bay Area Mathematical Olympiad. Pag-amin ni Kiefer, buong akala niya pa nga ay matatalo na siya sa nasabing math competition dahil sa mabagal na internet at mabagal na laptop na kadalasan ay nag-freeze sa kalagitnaan ng kompetisyon. Nawawala na anya ito ng pag-asa, ngunit pusong Pilipino pa rin ang nanaig sa 10-year-old math prodigy para masungkit ang gold medal. Si Kiefer Maverick Pasion ay isang grade 5 student mula sa Nabua Central Pilot School sa Camarines Sur. Kahanga-hanga dahil mula grade 3 pa lamang ay lumalaban na ito sa iba't ibang national math competitions. Kabilang na nga riyan ang Philippine Mathematical Olympiad na ginanap noong 2022 kung saan nag-uwi ito ng bronze medal. Gaganapin naman ang Battle of the Gold of the World International Math Olympiad sa Shenzhen, China. Makakasama rito ni Kiefer ang lima pang pambato ng Pilipinas na siya ring mga nakasungkit ng ginto. Ito ay sina Shun Sato ng Ateneo de Manila Grade School, Zach Andre De Lara mula sa Eastbridge School, Annette Tiffany Yu ng St. John's Institute at Kenzo Rafael Manalo na mula naman sa Youngster Christian Learning Place. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa kwentong pang Guinness World Records, finish na! Tapos na ang laban! Hindi biro ang pagtakbo ng marathon at mas lalong hindi biro ang makaabot sa finish line. Gaya na lang ng binatang ito mula sa London na hindi rin biro ang pinakitang pagpupursige nang makamit ang Guinness World Record title bilang first teen with Down syndrome marathon finisher. Ang takbo ng kanyang kwento tutukan sa trending report ni Rose Babiera.
Humanga sa binatang ito ng tanghaling youngest person with Down syndrome to complete a marathon sa naganap na London Marathon. Sinalubong ng Guinness World Record si Lloyd Martin, 19 na taong gulang sa finish line. Bitbit ang sertipiko ng pagkilala sa record-breaking na ipinamalas ng binata sa intellectual impairment category. Ayon sa kanyang ina na si Seri Hooper, dream come true daw ito para kay Lloyd at para sa komunidad ng batang may Down syndrome. Kasama niya sa pagtakbo ang ina at kwento pa nito ni hindi na sila nakapagsalita nang maabot ng kanyang anak ang finish line at sabay na lang silang napaluha. Si Mrs. Hooper ay kilala na sa larangan ng pagtakbo kaya siya na rin ang tumayong coach ni Lloyd. Ayon sa kanya, isang malaking hamon ang pagtitrain sa anak sa loob lamang ng 5 buwan.
Maski siya ay hindi makapaniwalang noong Pasko ay halos 5 kilometro lamang ang kayang takbuhin ng anak. Napahanga niya ang marami ng mapagtagumpayan nito ang 22.5 kilometers o 14 miles bilang marathon finisher. Si Lloyd Martin ay kinilala rin bilang pangatlong Welsh Special Olympic athlete na lumahok sa tanag na London Marathon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa huling trending na kwento, Blazing Barong. Kaway-kaway sa mga Pokemon fans dyan. Isang lalaki lang naman kasi ang nagpawaw sa netizens nang i-flex nito ang kanyang pangmalakasang OOTD sa araw ng kanyang kasal. Ang barong kasi nito may disenyo ng kanyang paboritong Pokemon character mula pagkabata for a blazing and golden embroidery finish. Kung sinong Pokemon ang flinex ng groom na si Leonard, kilalanin sa trending report ni Arnold Herrera.
Blazing in white. Yan ang peg ng groom na si Leonardo Santos III matapos nitong i-flex ang kanyang Pokemon-inspired barong sa araw ng kanyang kasal. Tampok kasi rito ang kamanghamanghang tahi ng kanyang paborito at fire-type Pokemon na si Charmander at ang evolutions nitong sina Charmeleon at Charizard. At kung titingnan pa mula sa malayo, ay nakahugis ito na para bang mga pakpak ng isang phoenix. Bagay na talaga nga namang nagpawaw sa kanilang mga bisita. Pag-amin pa nito, 7 taong gulang pa lamang ito ay certified fan na siya ng Pokemon. Ang Pokemon ay isang sikat na animated series na pinagbibidahan ng trainer na si Ash Ketchum na nagsimulang lakbayin ang mundo para tuparin ang pangarap nitong maging Pokemon Master, kasama ang kanyang cute at electrifying partner na si Pikachu. Ginawa raw ito ni Leonardo upang maipakita ang kanyang bright and jolly personality at kung paano naging bahagi ng kanyang childhood si Charmander at ang buong Pokeverse. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.